Hello guys! For today's video ay manunungkit ulit tayo. Ito po yung part two ng aking pangunguha ng mangga sa bubong. Ayan. So, uh, enjoy lang kayo and shout out na lang sa aking buong team Lintik. Hindi ko na po kayo isa-isahin. At maraming hantik dito sa taas. Ayan. So, shout out and I love you all. I love you ate. I love you As. I love you Ma'am Grace. Mama ko, I love you Ate Koy and Dubs. And Ma'am Kael and Ma'am Kainaman, thank you so much. Love, love, love. At sa lahat sa aking buong team Lintik, Lola Lina, ingat-ingat lagi. Ate Mafi, thank you so much. And basta love ko kayo lahat. Sa lahat-lahat dyan na mga sumusuporta sa aking munting channel, I love you all. Tara na at ay, manguha na tayo ng mangga habang hindi pa ganun kainit eh. Tara na guys. Ay, ako panoorin nyo kung paano ako papakin ng hantik dito sa ibabaw ng bubong. So, yan. Uh, love you ate. Love you Ash. Yan. Shoutout na rin kay Kulot, kay Kalma Picon, kay Lola Linas, uh, kay Ate Mila, and shoutout na rin kay uh, Sis Edeline and kay Tonet Adlawan, and sa lahat kay uh, Kuya Louie, Kuya Dante, and Kuya Edwin, Kuya Marvin, and Kuya King Eds, at kay Sablay Ruby, and D J Lay, shout out, and Ate Koy, shout out. Hello. And Tree Angel, shout out, Mama Koy, and uh, sino pa ga? Basta sa inyong lahat dyan. Shout out Cinco. Uh, shout out Kuya Woody and Ate Jane. Tara na't manguha tayo ng ano. Uy, ang laki pala ng baha at diyan sa Dubai. Panood ko kahapon. So, shout out sa inyong lahat and basta kaila Kuya Kabunsoy, kay Kuya Albert Tracker, at kay uh, Tatay Jackford.
So, nalaglag na yung hantik sa bubong. Ah! Ang daming hantik. Lumaglag na dito sa bubong. Hagis ko na yung walis. Alam ko, ang dami din eh. Yung walis ko nga, ihagis na. Ang dami. Isang alis ka dyan, Yasha. Baka mahulugan ka. Yung walis at saka yung mahabang brush sa banyo. Yung may, may tangke, yung malaking malaking brush. Aray! Kinagat ako ng hantik. Ay! Aray ko, aray ko, aray ko. Oo, kinagat ako ng hantik, oh. Mm. Dami hantik. So, nagala ko yung bahay niya, kaya ano, punta na siya dito. Magat na. Aray, ang dami. Ang dami ko na. Maas na itong mga lintik na to. Yo! Sige, nakatano hagis. Parang ano, sige. Ah, mamaya magbuhat ako. Para mabigyan ka mami na rin. Patay ka na kasi malalaglag yung mga hantik. Alis, Yasha, alis. Yasha, alis. Alis ka dyan, kay maraming hantik. Wala, ang daming hantik. Nabula ko yung bahay niya. Gumapang na sila sa akin ko. Hmm, kinagat na ko. Kami mga yung mga hantik, guys. Sabi ka, mag-ano pa ako, magtungkit ako. Lagi pa na, tagal na natin yung bahay yan. Di man kayo nagwawalis pag maakyat kayo dito. Nabubulok na yung bubong.
Pala foggy na tingnan yung ibaba. So, ayan yung mga ano dyan.
Bakit? Wala, nahulog yung yero. Okay. Baka bumili yero. Ah, okay. Okay na, si? Okay, okay. Umabot na hanggang dito. Ha? Nakapuno ka na? Puno na? Makabili na tayo ng ulam? Titinda niyo yan. Magtinda niyo para makabili tayo ng ulam. Gumaganti yung hantik.
Pinapapak na ako ng ano dyan, ng uh, hantik, kaya may kasamang walis na guys. So, manunungkit.
Ha? Uwi mo. Ka. <laughs> Ulam. Kala ko sino nanonood sa akin eh. Ang dami ng eh. Hindi ko. Masarap yun. Ha?
Ayoko na. Ang dami na nangagat sa hita ko. Bigyan mo ng dalawa pa si Kuya Joel. Dalawa lang. Dalhan mo doon dalawang piraso. Nandyan yan yung isa ah. Oo, tama na yun. Ako na lang may ilalaglag ako. Nabulabog na yung bahay ng ano eh, hantik eh. Bukas naman. Okay, iyan. Bigyan mo si Ate G. Yan. Bigyan mo si Ate G. Ayan o, oh, yung kay Bilog. Ha? Ay, dakla si Day. Kuya ba? <laughs> Madali lang umakyat sa kaya. Bigyan mo, bigyan, bigyan, bigyan mo tatlo. Bigyan mo tatlo si Ate G. Yo. Ha? Nabulabog na yung bahay ng ano.
Napadami yung ano, nabulabog ko na yung mga bahay ng hantik guys. Kaya uh, sa next day naman, siguro mga after two to three days uli. So, ganyan lang ako. First time uli ako nag-harvest kasi uh, hindi nga ako makaakyat dati. So ito lang, dati sobrang laki ng ano nito dito yung sanga. Punta dito sa aming bubong, nakahapay talaga to. Kita nyo naman ang lalaki ng sanga. Pinutol to ng bayaw ko talagang tinabas niya yung nakayungyong. Dati kasi nakaupo lang kami sa sanga, tas nasa bubong na kami. Para okay na rin yung kasi bumangga na rin yung mga sanga sa bubong. Pero uh, medyo nung wala ako humina talaga yung bunga ng mangga kasi hindi talaga siya gaano napapausukan. Or ano. Tapos may isa akong mangga, hindi ko alam, bakla yata, ayaw mamunga. Tapos yung avocado ko, ayan oh.
Parang natuyo na yung dahon, hindi na kinaya yung init. Tapos yung bayabas, yung santol, uh, hindi rin gumanda yung bunga sa dami ng bulaklak. Tapos yung bayabas, tuyo na rin. Ayun, doon yung mga kapitbahay ko. So, doon yung lawa. So, andun yung aking isang kapitbahay nagwawalis. Ayun.